First day, nawala yung amo namin dahil ano, nagbakasyon sila lahat. Ano, yung amo ko tsaka pamilya niya. Kaya andito ako ngayon sa bahay ng iniwan. At umaga yung flight nila. O, umaga no. O tanghali yata yung flight nila kaya kaninang umaga tulog pa kami, umalis na sila. Ano, bago ikwento ko pala sa inyo bago sila nagbakasyon. Ito po ang mga pangyayari kasi every weekend magpupunta kami sa bahay, magbahay-bahay kasi yan sila, kung hindi sa kapatid niya, sa bahay ng ina, sa ibang kapatid naman. Ayan, so andito kami sa bahay ng kapatid niya. So may paipal na amo, feeling-feeling. Ayan, yung mga ano, yung paipal kasi ng ano nito eh, may-ari ng bahay na ito eh. Parang lumalaki yung ulo, kaya ayan, yung isang amo dyan, pinagsabihan kami na ano, may binubuhat mga carpet na malalaki, yung upuan, pinagdadala sa ano, sa second floor, at binaba na naman yung iba. At pagkatapos pinalinis kami sa labas, so ayan. Yan ang mga ganap. Ayun naman yung driver na walang kwenta. Joke. <laughs> Nakakainis guys kasi may katulong naman yan diyang bahay na yan eh. May katulong, may driver na wala namang gamit yung bahay na yan. Pwede naman niya iutos sa katulong niya, sa driver niya. Hinintay pa talaga kami ang mga katulong ng mga kapatid niya bago pumunta dyan. Sobrang nakakainis pero tuwa na rin kasi marami din kami nagtutulungan. Pero hindi nga maganda yung ganun sana. Oh. So ngayon nakapag voice over ako kasi walang istorbo. Umalis, wala akong alaga. Ano siya, bakasyon yung mga amo, so wala talagang istorbo. Kaya ngayon, todo akong upload ng ano, magagawa ng voice over kasi marami akong time ngayon. Ayan pala sila guys, yung mga naka-blue na hindi siya naka-uniform ha. Yung blue rin yung ano, nasa pinto. Ayan yung katulong dyan. Ewan ko baka bakit ba hindi niya inuutos sa katulong niya dyan bago nagpuntahan yung ano, yung araw pa lang. Hinintay talaga kami na nanadya na yung amo na yan. Grabe guys, yung mga amo namin hindi natutulog kasi umaga ang alis nila. At pagka kinagabihan yan, nagpabisita pa. Pumunta yung mga kapatid, <clears throat> tsaka may isang kaibigan. Hindi sila natutulog kasi pagka kinaumagahan ang alis nila. <clears throat> So kami ngayon tatlo dito. Akala nyo, hayahay ang buhay kasi wala yung mga amo. Ay, yung iniwanan ng maraming gawain. Nagbilin talaga na ganito, ganyan, ganyan, ganyan. Hindi talaga pero syempre, makarelax, relax, relax din kasi walang tawag ng tawag, tawag ng tawag. <clears throat> Kahit may binili ng mga gawain, ayan. So ngayon pa lang, oh, pinapatanggal na yung mga ano, mga cover ng mga upuan, ipapakuskus yung mga ano, carpet, yung mga ano, yung kwarto pang anuhin, baliktarin, haha. Pagod. Ang swerte ng papalit na dito guys pag aalis yung katulong na to kasi ano, walang ganong gawain sa bahay. Tulog lang ng tulog kasi wala namang pupunasin eh. Walang ganong gamit yung bahay niya. Ano lang, marami lang upuan. Yun. Tsaka yun nga, ang problema yung pagkain. Kaya good luck sa papalit dyan. Ako. Maraming utos pero walang pagkain. Tsaka maraming nag-autos. Hindi lang amo mo, pati yung kapatid.
Mga feelings. So, ayan ang itsura ng ano niya, kusina. Sobrang liit lang. Yung lababo, isang dangkal lang. Ayun. Yung lababo yung doon. Ayun. Yan na yung lutuan. Ganyan na yung kusina niya. Ayan. Pag andyan kami lahat, magulo kasi yung sikip-sikip. Yung isa sumasayaw na kasi ano, tapos na kumain, busog na busog na. At tapos na rin yung mga pinapagawa. Nagluto kasi kami ng pansit, guys, na may hipon, na may manok. Kaya yan, <clears throat> sobrang saya. At natapos na rin namin yung mga pinapagawa ng amo na paglilinis, mga pagbubuhat ng mga upuan ng bigat-bigat. Kala mo malabasan na kami ng ano, sobrang bigat. Pero natapos din kasi tulong-tulong. Ayan yung mga baliw, oh. Naadik na talaga to si Rowena sa pagtitiktok. Halos hindi na tumitigil. Ayan, oh, yung naka-green ba yung uniform na yan? Ewan ko. Bubo. <laughs> Ayan na siya, oh. Nakakatawa kasi mahiyain yan dati. Ngayon, walang hiya na.